Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Alam nyo ba na may isang pangkat etniko dito sa Pilipinas na nanirahan sa pinakahilagang bahagi ng bansa na may kultura at tradisyong halos hindi nagbabago sa loob ng higit apat na libong taon? Ito ang mga Ivatan ng Batanes Islands, mga taong matatag, matalino at bihasa sa pagkikipagsapalaran sa napakabagsik na kalikasan. Samahan ninyo ako sa paglalakbay sa kanilang kahangang-hangang kasaysayan mula sa sinaunang panahon hanggang sa makabagong panahon. Tuklasin natin kung paano nila napanatili ang kanilang pagkakakilanlan sa gitna ng mga unos, pananakop at pagbabago. Tara, simulan na natin ang kwento ng mga Ivatan. Ang mga ninuno ng mga Ivatan, ang katutubong pangkat etniko na nanirahan sa Batanes Islands, ay kabilang sa mga unang Austronesian na dumating at nanirahan sa mga isla mahigit apat na libong taon na ang nakalilipas. Sa kabila ng kanilang pagiging nasa pinakamalapit na bahagi ng Pilipinas sa Taiwan at iba pang bahagi ng Silangang Asya, nanatili silang may sariling natatanging kultura at pamumuhay na nakaangkla sa kanilang kapaligiran. Kilalang kilala ang mga Ivatan bilang mga bihasang mangingisda at manggagawa ng mga tradisyonal na bangka o tataya na nagsilbing paraan nila sa paglalakbay, pangangalakal at pangingisda sa paligid ng mga mahinang isla at dagat. Bukod dito, sila rin ay matyaga at matalinong mga tagapagtanggol ng kanilang mga pamayanan laban sa malalakas na bagyo at unos na madalas dumaan sa lugar. Isang tampok na bahagi ng kanilang tradisyonal na pamumuhay ay ang pagtayo ng mga idjang na mga kubong bato na matibay at matatag na itinayo upang maging tahanan at proteksyon laban sa matitinding bagyo na karaniwang tumatama sa Batanes. Ang mga idjang ay sumisimbolo sa kanilang kahusayan sa arkitektura gamit ang mga natural na materyales, pati na rin ang kanilang matibay na paniniwala at pagsusumikap na mapanatili ang buhay sa ilalim ng mahirap na kalikasan. Ang kanilang kultura na may halong pagtsatsaga, pagkakaisa at adaptasyon ay nagbigay sa mga Ivatan ng lakas upang mapanatili ang kanilang entidad at tradisyon mula pa noong sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan. Sa kabila ng pagdaan ng mga siglo at pagdating ng iba't ibang pananakop, nananatiling buhay ang kultura ng mga Ivatan na siyang nagiging dahilan upang maging isang natatanging bahagi ng kasaysayan at kultura ng buong Pilipinas ang Batanes.
Noong seventeen eighty-three, sa ilalim ng pamumuno ni General Gobernador Jose Vasco y Vargas, nakuha ng mga Espanyol ang kontrol sa Batanes bilang bahagi ng kanilang pagpapalawak ng kolonya sa Pilipinas. Bagamat pinalawak nila ang kanilang impluwensya sa mga isla, hindi agad napailalim ang mga Ivatan sa kanilang pamamahala. Matatag ang kanilang pagtutol at hindi basta-bastang sinang-ayunan ang mga patakarang kolonyal na ipinataw sa kanila. Isa sa mga pinakatanyag na laban sa pananakop ng mga Espanyol ay ang paglaban ni Aman Dangat, isang dakilang pinuno ng mga Ivatan. Ipinakita niya ang matapang na pagtutol laban sa mga dayuhang mananakop na naglalayong supilin ang kalayaan, tradisyon at buhay ng kanyang mga kababayan. Bagamat dumaan ang matinding pagsubok ang mga Ivatan, hindi ito naging dahilan upang mawala ang kanilang diwa at pagkakakilanlan bilang isang matatag na komunidad. Sa kabila ng labanang ito, unti-unting itinatag ng mga Espanyol ang mga bayan ng Basco, Ivana at Mahataw. Ang mga ito ay nagsilbing pangunahing sentro ng pamahalaan, relihiyon at kalakalan sa Batanes. Pinangunahan rin nila ang pagpapakilala ng mga bagong sistema ng pamamahala tulad ng administratibong estruktura, pati na rin ng mga bagong pananampalatayang Kristiyano na naging bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng mga Ivatan. Sa panahon ng Espanyol ay nagdulot ng malaking pagbabago sa sosyo-kultural na aspekto ng buhay sa Batanes. Subalit sa kabila ng mga pagbabagong ito, nanatili ang katatagan ng mga Ivatan. Ipinagpatuloy nila ang kanilang mga tradisyon, wika at kultura, gamit ito bilang sandigan upang mapanatili ang kanilang natatanging pagkakakilanlan. Ang kanilang kakayahan na mag-adapt ngunit manatiling tapat sa sarili nilang ugat ay siyang dahilan kung bakit buhay at aktibo pa rin ang kultura ng mga Ivatan hanggang ngayon. Noong nineteen oh nine, naging hiwalay na lalawigan ang Batanes mula sa Cagayan bilang resulta ng mga pagbabago sa administratibong pamamahala sa ilalim ng bagong pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ang pagpapahayag ng pagiging isang hiwalay na lalawigan ay nagtulak sa mas organisadong pag-unlad ng mga institusyon at infrastruktura sa Batanes. Sa panahon ng pamamahala ng mga Amerikano, pinahalagahan nila ang edukasyon bilang isang mahalagang paraan upang mapaunlad ang mga komunidad. Dahil dito, itinayo ang mga unang paaralan sa mga pangunahing bayan ng Batanes upang maiparating ang mga bagong kaalaman at kasanayan sa mga mamamayan. Hindi lamang nagturo ang mga paaralan ng mga pang-akademikong asignatura, kundi naging instrumento rin ito ng pagpapalaganap ng wikang Ingles at mga sistemang pampamahalaan ng mga Amerikano. Bukod sa edukasyon, sinuportahan din ng mga Amerikano ang pagpapabuti ng infrastruktura sa mga isla. Naitayo ang mga pangunahing kalsada na nag-uugnay sa mga bayan at komunidad na nagpadali ng transportasyon at kalakalan.
Isa pa sa mga makabagong teknolohiyang ipinatupad noon ay ang wireless telegraph na itinatag noong dekada nineteen twenty na nagbigay ng mas mabilis at mas maasahang komunikasyon sa pagitan ng mga isla ng Batanes at iba pang bahagi ng Pilipinas. Ang mga pag-unlad na ito sa edukasyon at infrastruktura ay nagbigay ng pundasyon para mas maayos na pamumuhay ng mga Ivatan at ng pag-usbong ng kanilang komunidad. Bagamat marami pa rin ang hamon sa kalikasan at lokasyon ng Batanes, ang mga hakbang na ito ay patunay ng pagbabagong dumating sa panahon ng mga Amerikano na patuloy na nakikita ang epekto hanggang sa kasalukuyan. Noong December eight, nineteen forty-one, unang nasakop ng mga puwersang Hapones ang Batanes na naging kauna-unahang teritoryong Amerikano sa Asia-Pacific na okupahin ng Hapon. Kasabay ito ng pagsisimula ng paglusob ng mga Hapones sa buong Pilipinas isang araw matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor sa Hawaii. Sa panahon ng pananakop, maraming pag-abuso at pasakit ang dinanas ng mga tao sa Batanes tulad ng sa iba pang bahagi ng bansa, kabilang na ang matinding pang-aapi, kakulangan sa pagkain at pagwasak ng mga ari-arian. Habang nananakop ang mga Hapones, lumaganap ang kilusang gerilya na binuo ng mga Pilipino na umalalay rin sa mga puwersang Amerikano na lihim na nagbibigay suporta mula sa labas. Ang mga lokal na Ivatan ay aktibo rin sa paglaban sa mga mananakop gamit ang kanilang kaalaman sa kapaligiran at likas na kakayahan sa pakikipagsapalaran sa matitinding kalikasan ng Batanes. Nang bumalik ang mga puwersang Pilipino at Amerikano noong nineteen forty-four hanggang nineteen forty-five, nagsimula ang muling pagbawi ng kontrol sa Batanes. Sa kabila ng matinding pagkawasak at pagdurusa sa panahong yon, naibalik sa kalaunan ang kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan at ang buhay ng mga Ivatan. Ang pananakop ng Hapon ay isa sa mga pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Batanes at Pilipinas, ngunit ito rin ang panahon kung kailan nagpakita ang mga tao ng tapang, pagkakaisa at paglaban para sa kalayaan. Sa kabila ng pagdaan ng maraming siglo at mga pagbabagong dala ng modernisasyon, nananatiling isang natatanging lalawigan ang Batanes dahil sa walang kupas na kultura at tradisyon ng mga Ivatan. Isa sa mga pinakapinagyayaman nilang yaman ay ang kanilang mga tradisyonal na bahay bato na matibay at maingat na dinisenyo upang makayanan ang malalakas na bagyo at unos na regular na dumaraan sa mga isla. Ang mga idyang na ito ay hindi lamang mga simpleng tahanan kundi mga simbolo ng kanilang kahusayan sa pakikipagsapalaran sa kalikasan. Sa kabila ng paggamit ng mga makabagong materyales sa ibang bahagi ng Pilipinas, nanatili ang mga Ivatan sa kanilang matibay at epektibong estilo ng arkitektura na kayang tiisin ang matitinding kondisyon ng panahon. Bukod dito, ang Batanes ay itinuturing na isa sa mga pinakaligtas na lugar sa bansa pagdating sa kalamidad. Sa pamamagitan ng kanilang malalim na pang-unawa sa klima at estratehikong paghahanda, Nababawasan ng mga Ivatan ang pinsalang dulot ng bagyo at lindol. Aktibo rin ang lokal na pamahalaan sa pagpatupad ng mga programa para sa disaster risk reduction at community preparedness. Hango sa kanilang katatagan, biyaya at kultura, patuloy na umuunlad ang Batanes bilang isang lugar na nagpapakita ng balanse sa pagitan ng tradisyon at makabagong pamumuhay. Nagiging inspirasyon ito hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo bilang isang halimbawa ng pagkakaisa, katatagan at paggalang sa kalikasan. Ang mga Ivatan ay mayaman sa isang natatanging kultural na pamana na patuloy na pinangangalagaan at ipinapasa mula sa isang henerasyon tungo sa susunod. Isa sa mga pinakahangang-hangang aspeto ng kanilang kultura ay ang kanilang sining, wika at mga ritual na nanatiling buhay at aktibo sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang kanilang wika na tinatawag ding Ivatan ay bahagi ng kanilang pagkakakilanlan at ginagamit sa pagtuturo, komunikasyon at pagpapanatili ng mga tradisyon. Bukod dito, ang mga tradisyonal nilang ritual at mga paniniwala ay nagpapakita ng malalim na paggalang sa kalikasan, espiritu at sa kanilang mga ninuno. Pinakaprominente sa mga likha ng mga Ivatan ang kanilang mga bahay bato o idjang na naging simbolo ng kanilang kultura at kahusayan sa arkitektura. Ang mga bahay na ito ay hindi lamang tahanan kundi representasyon ng kanilang matibay na ugnayan sa kalikasan. Ang paggamit ng mga lokal na bato at kahoy sa pagtayo ng mga bahay na kayang tiisin ang matitinding bagyo ay isang patunay na kanilang talino sa pag-aangkop sa kapaligiran. Dahil dito, ang mga bahay bato ng Ivatan ay kinikilala sa buong mundo bilang isang halimbawa ng armonya sa pagitan ng tao at kalikasan. Higit pa rito, ang kanilang kultura ay nag-aambag ng mahalagang bahagi sa kabuuan ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas, itinuturing bilang isang pambansang yaman na dapat ipagmalaki at panatilihin. At yan po ang kwento ng mga Ivatan, isang pangkat na hindi lamang nakaligtas sa matitinding bagyo at hamon ng panahon, kundi patuloy na mamayagpag sa kanilang kultura, tradisyon at pagkakaisa. Mula sa kanilang matitibay na idjang hanggang sa kanilang di matitinag na panindigan laban sa mga mananakop, ang mga Ivatan ay tunay na inspirasyon ng tapang at katatagan. Sana'y nagustuhan ninyo ang paglalakbay na ito sa puso ng Batanes. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami ang makaalam sa mga natatanging kwento ng ating mga katutubo. Hanggang sa muli mga kaibigan.